Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Isasapinal ng Pilipinas at Vietnam ang isang kasunduan sa pakikipagkalakalan ng bigas na magtatagal ng limang taon. Napagkasunduan ito sa isinagawang bilateral meeting sa pagitan nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh. Ayon kay Pham, layunin nitong makapag-angkat ang Pilipinas ng sapat na supply ng bigas mula Vietnam para matiyak ang seguridad sa pagkain ng bansa. Noong Agosto, ibinalita ni House Speaker Martin Romualdez na nangako ang Vietnam na magpapadala ito ng sapat na supply ng bigas sa Pilipinas. Bilang kapalit, magluluwas anya ang Pilipinas ng mga materyales at produktong kailangan ng Vietnam sa mga industriya nito. Patuloy na isusulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagtutulungan sa pagitan ng Pilipinas at China. Ayon sa Presidential Communications Office, ibinahagi ito ni Pangulong Marcos sa kanyang pakikipag-usap kay Chinese Premier Li Qiang pagkatapos ng ASEAN-China Summit sa Jakarta, Indonesia. Napag-usapan ng dalawang pinuno ang pagpapaigting ng kooperasyon ng dalawang bansa. Sa naturang summit, iginiit ni Marcos ang pagsunod at pagpapatupad ng nineteen eighty-two UNCLOS at ng pandaigdigang batas para mapayapang maresolba ang mga hidwaang pandagat. Nauna nga ibinalita ng Pangulo ang patuloy na pag-usad sa pagbubuo ng Code of Conduct sa South China Sea. Sinabi niyang pursigido ang ASEAN at China na makumpleto ng maaga ang isang epektibo at matibay na Code of Conduct na nakabatay sa pandaigdigang batas. Nasa siyamnapu't limang porsyento na umano ng mga tindero ng bigas sa bansa ang sumunod na sa price ceiling na itinakda ng gobyerno para sa regular at well-milled na bigas. Ayon sa Department of Agriculture, halos lahat ng mga rice retailer ay sumunod na sa iniutos na price cap sa bigas. Sa ilalim ng Executive Order thirty-nine na inaaprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, forty-one pesos per kilo ang pinakamataas na presyo ng regular milled rice, habang forty-five pesos naman ang price cap sa well-milled rice. Ipinatupad ito kasunod ng pagpalo ng presyo ng bigas mula forty-five hanggang seventy pesos per kilo. Tiniyak naman ng D A na bibigyan ng ayuda ang mga retailer na susunod sa price cap para hindi sila malugi. Nag-alok na ang Department of Social Welfare and Development ng fifteen thousand pesos na financial assistance para sa mga apektadong tindero sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program. Tutulong din ang D A na direktang makakonekta ang mga tindero sa mga supplier ng bigas.
Babala ng National Telecommunications Commission o N T C, maaring makulong at pagmultahin ang mga individual na nagbigay ng maling impormasyon sa kanilang SIM card registration. Ito ay matapos matuklasan na may nag-upload ng larawan ng unggoy sa kanilang rehistrasyon. Ayon kay N T C Commissioner John Paulo Salvahan, inatasan na nila ang mga telecommunication companies na magsumite ng mga katulad na insidente at hanapin ang mga hindi totoong registration at lumabag sa proseso nito. Bumuo na rin anya ang N T C ng Technical Working Group upang palakasin pa ang pagpapatupad ng mga patakaran at regulasyon ng batas. Ani Salvahan, posibleng pagmultahin ng one hundred thousand hanggang three hundred thousand pesos o makulong ng mula anim na buwan hanggang dalawang taon ang sinumang magbibigay ng maling impormasyon sa kanilang SIM card registration. Binalaan din niya ang publiko laban sa pagbebenta ng mga SIM card na naiparehistro na na may parusang pagkakulong mula anim na buwan hanggang anim na taon o multang mula isang daang libo hanggang tatlong daang libong piso. Sa ngayon, nakamonitor ang Department of Information and Communications Technology sa mga organisadong sindikato na gumagamit ng mga pre-registered SIM para sa kanilang panloloko. Hinikayat rin ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ang publiko na magsumbong sakaling makatanggap ng text scams para matukoy ang pinagmulan ng mga mensahe. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.